Ahon, walang maiiwan sa pagbangon. Isang lakas.
Isang linggo matapos ang unang pagbisita ni Pangulo Aquino sa Tacloban City, bumalik po siya roon kanina para kamustahin ang mga nasalanta ng Bagyong Yolanda.
Binisita rin ng Pangulo ang iba pang lugar at ayon sa palasyo, sa Tacloban na siya magpapalipas ng gabi. Nakatutok doon live si Jun Veneracion. June?
Jiggy, Pia, bumalik nga dito si Pangulong Noynoy Aquino sa Tacloban City para personal na makita ang sitwasyon dito mahigit isang linggo makaraang tumama ang bagyong Yolanda. Jiggy, hindi lang overnight ang Pangulong Aquino rito. Sabi niya ay mananatili siya rito sa Tacloban City hanggat hindi siya nasisiyahan sa mga pagbabagong nais niya sa mga lugar na sinalantaan ng bagyo. Maulan ang panahon nang lumapag ang helicopter sa Tacloban City na sinasakyan ni Pangulong Aquino. Nanggaling siyang Guiuan bago nagpunta sa Tacloban. Pinulong ng Pangulo ang mga opisyal mula sa national at local government. Pagkatapos ay sumakay ng AUV sa pag-iikot sa lungsod. Unang pinuntahan ng pier. Sunod ang isang ospital. Pagkatapos ay pinuntahan ang bodega ng National Food Authority. Sabi ng Pangulo, hindi niya nakita ang mga inasahang pagbabago isang linggo makaraang tumama ang bagyo. Nais daw ng Pangulo na mapabilis ang trabaho at mapunta na sa rehabilitation phase ang ginagawa sa mga apektadong lugar. Kaya nagpasya ang Pangulo na wag na munang umalis ang Tacloban City.
Yung marami tayong inaasahan after one week eh, hindi ko nakikita. So, baka dapat eh, talaga, kaya nandito tayo, tutok na tutok, ulit oh, hindi lang dito ang problema natin, siyempre kinukumpuni pa natin yung mga nadali ng Pablo, meron pa tayong Zamboanga, meron pa tayong Bohol, meron pa yung Santi, no? So, gusto natin talagang maibsan ang pinagdadaanan ng lahat sa lalo madaling panahon. So, lahat ng, hanggang wala akong makitang may dadagdag ko pa dito, mananatili muna tayo dito.
Ang mga prioridad daw ng gobyerno ay mas mapabilis ang pamimigay ng maraming relief goods at pagbubukas ng mga establishmento at bangko. Dahan-dahan ang nagbabalik ang operasyon ang ilang gasolinahan dito. Pero may utos ang gobyerno, limitahan sa 500 piso ang bentahan ng krudo sa kada bibili.
Ang ginagawa namin, the best thing we can do at this point in time is to make sure na may limit yung bibilin mo. Yung limit na yun is based on what we think would be your normal needs. Yung kailangan mo. Let's
Sa datos na inilabas ng DILG, mas dumarami raw yung mga relief goods na nakakarating at napapadala sa mga apektadong lugar nga na sinalanta ng bagyong Yolanda. At kapag dumating na raw yung mga karagdagang truck, mas bibilis pa daw ang relief operations ng pamahalaan. Jiggy?
Maraming salamat, Jun Veneracion.